Good morning mga kabalisong. Welcome back sa YouTube channel natin. Wala tayong pasok ngayon kasi Saturday. So, makapag-vlog muna, no? Tagal-tagal na rin eh, no? Wala tayong vlog. May mga naghahanap din naman sa atin. <laughs> So, ito na. Weather muna, weather check. Mahangin. Maginaw, wala, malamig na, malamig na kami. So, ano bang oras na? 7:30 ng umaga. Nakabook ako ngayon mga kabalisong sa ano, sa Pink Slip. So, registration ng sasakyan ko. So, naka-due sa Tuesday, this coming Tuesday. Eh, kailangan magpa-pink slip. Yung pink slip mga kabalisong ay ano, teka, umalis na tayo para may nangyayari, no? <clears throat> Kwentuhan tayo ha sa daan. Yung pink slip mga kabalisong, yan ay mandatory yan sa pagkuha o bago ka mag renew ng kotse o kahit ano sasakyan, ano. Pinapa-check yan, pink slip. Alam ko maraming kulay-kulay yan eh. Yung pink slip ay kapag more than 5 years na yung kotse mo. From brand new to 5 years walang pink slip. Kaya tapos na yung sa akin dahil nga ika 6 years ko na yata ito ngayon eh. So, kailangan na mag pink slip. Dahil hahanapan, hindi ka marirenew pag wala noon, ano. So, gagawin ito doon sa talyer na pupuntahan natin na inaanak ni Mrs. Filipino rin, pinanganak dito. Apelyido nun, ano, Crisologo. Malayong kamag-anak ni Bingbong Crisologo. Anyway, pupunta tayo ngayon doon dahil nga ang oras ng appointment natin, nagpabook ako ng 7:30. No, 8 o'clock pala, sorry. 8 o'clock. So, 8 o'clock ang aking appointment. Dahil di ka pwedeng basta-basta pwede pumunta sa mga Naggumagawa ng ganito eh, ng pink slip, ng magkano ka lamang mag-walk-in. Siguro may chance na may iba, pag hindi sila busy, ano, pag walang booking, pag hindi sila fully booked pala. Pero usually, nagpapabook ka, papareserve sa spot mo para gawin yung kahit ano man gagawin sa kotse mo, kung ano pinabook mo. Ngayon, eh, pinabook ko lang dito ay sa registration ng kotse ko dahil nga eh, kailangan ano. Kaya, pink slip ang tawag doon. So, checkin lahat yan, yung mekaniko, yung gagawa ng pink slip. Checkin kung okay lahat yung signal light mo, headlight, ayan, yung gulong. So, yan yung mga chine-check nila dahil kapag nakita sila na hindi na roadworthy yung gulong mo, eh hindi nila gagawin yan dahil pag itinuloy nila yan at nakita nila at nagkaroon ng problema, eh tapos eh, na-renew ka, so ang malilintikan <laughs> dyan yung gumawa, ano, yung gumawa nung pink slip mo. So pwede silang makasuhan, pwede matanggalan ng lisensya. Basta malaking issue sa gagawa yun ng pink slip dahil napakalaking bawal yun dito. Kaya sabihin mo na pare pwede na yan, eh, baka naman ayos na yun, kailangan lang mo i-renew. Pag hindi pwede, hindi pwede. Ano, ganun lamang kasimple yun. Dahil pag ang gulong mo ay tulad ng gulong, kapag ang gulong mo ay pudpud na, lalo na sa harap, hindi na siya roadworthy at nakita ng nagkaroon ng aberya, so wala na, laglag ka na, ika nga. Kawawa naman yung mapafine ka na, mapafine pa yung nagano sa iyo, gumawa. So so kung gusto mo magtipid, eh mahirap, no? Mahirap yung ganun pagtitipid, eh gulong yan. Yun naman isa example ko lamang mga kabalasino. Marami pa silang checkan dito. Dahil ito naman eh halos 6 year old pa lamang eh. Hindi naman ito ganong, hindi naman mahirap makitaan ng mga problema. So pasok to. Kaya lamang eh mandatory nga, kaya natin gagawin. Alam ko yung blue slip, kapag yung hindi ako nagkakamali, kapag yung sasakyan mo ay hindi na nakarehistro ng within 6 months yata. Ano, after 6 months, di ka pa nagre-renew, ano na yan, Hahanapan ka na ng blue slip. Ano, yun, check ka na all throughout yun. Check ka ng engineer yun para makita ka talaga na ito ba talaga ay ayos pa. Dahil itong pink slip, basic lamang check dito eh. Yung sinabi ko kanina, no, yung mga ilaw-ilaw, brake, brake light, yan, ganyan lamang mga check niya. Pero doon sa blue slip, talagang lahat kakalkalin para lang malaman na okay ba talaga ang kotse mo para drive. Iba naman ano, iba ang presyo noon. Alam ko itong presyo nito mga nasa 43, $45 yata. Kalimutan ko na. Pero mga ganon, less than $50 ang pa pink slip. Wala, so kasama talaga sa ano yan, sa registration, hindi natin pwedeng iwasan yan. Tapos meron pa pala no, meron palang government yung green slip. Yan. Kailangan niya government para insurance yata yun eh. Sa pag nagkaroon ng aksidente, wag naman mangyari, no? So green slip saka insurance mo ang mag sa shoulder noon. Yung damages, ika nga. Pero kagandahan nga nito mga kabalisong, ano, ako'y nag-aaral pa. So nasa school ako. Eh, babayaran ko itong green slip na worth 300 yata ito. Pero babalik to sa akin. I-file ko lamang, i-claim ko doon sa government website na tinatawag, ang tawag doon, student registration rebate, parang ganon. Dahil nagawa ko na ito nung unang year ko sa pag-aaral, eh, na-claim ko. So ngayon, edi, nakalimutan ko nga last year pa eh. So ngayon, eh, dalawa, i-claim ko. Hindi pa pwede yata yung 3 months, 3 months, 6 months registration. Eh di hihintay mo muna siguro bago mag 1 year, saka ka mag-claim. Kung naka 6 months registration ka lamang, pwede naman dito yon. Pwede nga monthly.
Ay, maghihintay ka ng ano, ng 6 months. 1 year, sorry. 1 year. Bago mo mag-claim yung mga registration mo nakaraan. Kaya ako naman na yearly, so nakalimutan ko lang talaga last year. Ewan ko ba, nawala sa isip ko. So, yan. Ang ating ano, kagandahan ng nag-aaral ka dito sa government institution. So, pag ikaw ay full time, I mean, nag-aaral ka ng ganon, tulad yan sa TAFE ako, ano, yung ang fabrication engineering ang kinukuha ko, ay maganda yung benefits, ano. Pwede kang, as student, pwede kang kumuha ng, pwede kang mangutang ng mag-student loan ng 20 mil, ano, dolyares. Siyempre, dolyares dito. <laughs> Eh, may pwede kang mag-claim. May claim ng student loan. Hindi naman ako gumawa nung nag-claim na yun. At masyado ng, ano, hindi ko naman, una-una, hindi ko naman kailangan. Sabi ko, ba't ka magki-claim dahil estudyante ka lamang? Hindi ko, dahil lang magkakaroon ka lang ng record, eh, hindi naman kailangan. Yan, yung mga discount ka sa public transportation, no? Meron kayong card na fill upan, tapos ipapadala sa iyo ng government. Yan ang gagamitin mo sa lahat ng public transportation dito para mag ano ka, ma-discount. Malaking bagay din yun dahil nagamit ko yun. Eh, pag nagpupunta kami minsan ng city, pag tinatamad ako mag-drive, pwede mag ano ako, train, ano. Pag nag-train ako, yung pamasahe na magkano gaano ako ang sa akin noon, kung magkano, alam mo, nakalimutan ko mga kabalis kung magkano sa area namin hanggang sa city, eh, yung train. Pero nung kinaltasan ako, parang $2 lang yata yung binayad ko eh. $2 or something. Dahil nga estudyante ako, no, isipin niyo yun, napakalaking bagay, di ka? Alam ko sa sinehan, pwede yun eh. Hindi ko lang nagagamit nga dahil wala na yung panonood. Pagka naman kami nanonood, ay dapat eh, no, magkakasama kami. Mahirap na pag ako lamang. Para ka naman tanga, no? <laughs> Para lang makuha mo discount, eh, manonood ka mag-isa, no?
Ayan. So, yan yung ating activity for today. Tapos nag-email pa sa akin ng ano, isang auto shop dito mga kabalisong. Meron sila dito one day sale, ano. Naka very tempting kasi nga bagsak presyo. Itong mga panahon ito mga kabalisong, ano eh, itong magandang panahon para ikaw bumili ng mga kung anong kailangan mo sa lahat na. Hindi lang sa sasakyan, at sa mga furniture ganyan. Dahil nga next month, which is June, end of financial year na namin, ano, sa 2024 tapos na. The following month, which is July, ay bago na ulit ang financial year. So kaya yung mga stock take na tinatawag ay pinapaubos talaga nila yan. Parang pagpasok ng bagong financial year, ay di ayos na. At maganda-ganda yung kanilang setup ng kanilang negosyo. So yan ang ano. Anyway, nandito na tayo mga kabalisong sa talyer ng lumaki na nagtrabaho. <laughs> Madalas ako dito pag dito sa Pink Slip. At saka kinukonsulta ko rin ito eh pag may mga tanong ako tungkol sa sasakyan. Dahil nag-aral din sa TAFE, pares kami ng isa naman eh automotive ang kinuha. At ako naman siyempre sa automotive engineering kinuha niya, ako naman eh sa fabrication engineering. So ayun, ang ating kaganapan ngayon mga kabalisong, itong weather ngayon dito, cloudy, windy, siyempre maginaw na ano. So ayun mga kabalisong, mamaya na lamang muna ulit dahil i-ano natin. Mamaya ko i-update ko nung kaganapan ulit mangyayari, no. So ayun, okay na mga kabalisong. Na tapos na yung pink slip natin. Medyo nagtagal na konti dahil yung customer eh medyo yung kabilang ginaon sa akin eh hindi agad dumating para i-pull out yung kotse, kaya na-stuck tayo. Anyway, ayos na. So ayan mga kabalisong, malapit na tayo sa bahay. Maraming salamat ulit sa panonood nyo kahit na saglit lamang ito. <laughs> Ingat kayo lagi at lagi ko sinasabi mga kabalisong ha, huwag mawawalan ng pag-asa. Ano? See you sa ating next video. Thank you and bye for now.